Hello guys, okay lang ba daw mag-medical kahit na may menstruation? Sa na-experience ko, hindi naman kami pinagbawalan noon na na bawal magpa-medical na may, kung may menstruation kasi pag bawal yan, sasabihan ka naman na sa simula pa lang, i-orient ka na na sino dyan ang may menstruation, wag mo na magpa-medical. Never pa akong nakarinig niyan. At saka never ko pang nakita sa mga post na bawal magpa-medical na may menstruation. So, baka hindi naman. Kasi yung friend ko, nagpa-medical siya, may menstruation naman daw siya. Tapos yung isa kong friend is, hindi naman daw. Hindi niya, hindi naman daw siya nakatry na pagbawalan na kahit may menstruation. So, yun sis, pwede siguro magtanong ka na lang din. Pero, ang hindi ko lang sure, pag may mga doktor kasi na nagche-check ng, ng wet po natin. So, I'm not sure kung, <laughs> kung may menstruation, kung i-check yung wet po kung pwede. Sabihin mo na lang na may menstruation ka, baka pabalikin ka. So, for sure, itanong mo na lang din sa agency mo. Kasi dito papuntang Hong Kong, parang chine-check yung wet po eh kung may almoranas. So, yan, i-check mo din, i-check mo. Tanungin mo sa agency mo, sis. About dyan. Yan lang naman yung concern pag may menstruation. Yan lang. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you sa questions, sis.